Magandang araw! Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang ating aralin sa G M R C ngayong Week one, Quarter one, Day one. So, tatalakayin natin ang pagkilala sa batayang impormasyon sa inyong sarili. Ang mga mag-aaral na nasa larawan ay nasa unang baitang kagaya ninyo. Nais nyo ba silang kilala? Sa araw na ito ay inaasahang makikilala ninyo ang mga batayang impormasyon sa inyong sarili tulad ng pangalan, palayaw, edad, petsa ng kapanganakan at ang inyong kasarian. Ngayon, mga bata, tingnan ko kung may alam na ba kayo sa inyong mga batayang impormasyon. Handa na ba kayo? Pangalan. So, sino sa inyo ang may pangalan na nagsisimula sa letrang J? Sino naman sa inyo ang may pangalan na nagsisimula sa letrang M? Dagdagan natin. Sino sa inyo ang may pangalan na nagsisimula sa letrang A? Okay, so ang pangalan ninyo, ito ay ang mga pangalan na binigay sa inyo ng inyong magulang. Simula ng inyong, uh, simula ng kayo ay isilang. Pumunta naman tayo sa palayaw. Okay, so ano ba yung palayaw? Ang palayaw ay ang inyong mga pinaikling pangalan. O kaya ito yung madalas na tinatawag sa inyo sa tahanan ng inyong kapamilya. O sige nga, sino sa inyo ang may palayaw na nagsisimula sa A? Okay, so mayroon akong isang estudyante, ang pangalan niya ay um, Lucas, pero ang tawag sa kanya sa kanilang bahay ay Dagul. Okay, so iba-iba ang pwedeng maging palayaw ninyo. So halimbawa, ang pangalan mo ay Michael, ang palayaw mo ay Mike, ang pangalan mo ay Michelle, at ang pangalan, ang palayaw mo naman ay Mitch. Kung ano yung madalas na itinatawag sa inyo. Kunwari, ang pangalan mo ay John Francis at ang palayaw mo ay J F. Okay, so yun yung madalas na tinatawag sa inyo na mas maikli kaysa sa totoo mong pangalan. O, sino naman sa inyo ang may palayaw na B? Yan. So, sana naunawaan nyo ang palayaw. Pero may mga bata naman na ang palayaw nila ay yun na rin yung pangalan nila kasi maikli na yung kanilang totoong pangalan. O, yung buong pangalan nila ay maikli. So, yun na din yung nagiging palayaw nila. Ngayon naman, edad. O, ilang taon na ba kayo? Sino sa inyo ang limang taon? Anim na taong gulang? Pitong taong gulang? Walo? O, siyam na taong gulang? Mayroon pa bang sampung taong gulang sa inyo na nasa grade one? O, okay lang yon. Basta ang mahalaga, alam nyo kung ilang taon na kayo o ang inyong edad.
Alam nyo na ba ang inyong petsa ng kaarawan? Ito yung araw kung saan kayo isinilang ng inyong nanay. Ito yung araw na lumabas kayo dun sa sinapupunan o tiyan ng inyong nanay. O, sino sa inyo ang ipinanganak ng Enero o January? Sino naman sa inyo ang ipinanganak ng Disyembre o December? E ipinanganak ng February? March. O, isa-isahin na natin. April, May, June, July, August, September, October, at November. Ngayon, pumunta naman tayo sa kasarian. Okay? So, pag sinabi natin kasarian, ito lamang ay tumutukoy kung kayo ba ay babae o lalaki. So, sino naman sa inyo ang lalaki? Sino naman sa inyo ang babae? Yan. So, dapat alam nyo kung kayo ba ay babae o lalaki. Kung natukoy nyo ang lahat ng batayang impormasyong aking itinanong, mahusay kayo. So ngayon, nabanggit ko kanina ang nasa larawan ay mga mag-aaral din sa unang baitang katulad nyo. So kilalanin natin sila. Si Michelle at si Michael. Sina Michelle at Michael ay mga mag-aaral sa unang baitang. Sila ay magkaklase. Tinatawag si Michelle na Mitch at si Michael naman na Mike. Ang kanilang mga kaibigan, so yun yung kanilang palayaw. Pareho silang anim na taong gulang. O, six years old sila o anim na taong gulang. Si Mitch ay ipinanganak noong ikawalo ng Marso two thousand eighteen o March eight, two thousand eighteen. Si Mike naman ay ipinanganak noong ikadalawa ng Enero two thousand eighteen o Ene- January two, two thousand eighteen. So si Mitch ay babae at si Mike naman ay lalaki. Masaya sila sa kanilang pag-aaral dahil sa paggabay ng kanilang mahusay na guro. O ngayon, sagutin nga natin, ano nga ang pangalan ng lalaki? So siya si Michael at ang babae naman ay si Michelle. Ano ang palayaw ni Michael? So Mike, ano naman ang palayaw ni Michelle? Mitch. Ilang taon na si Michael? Anim, at gayon din naman si Michelle. Kailan ipinanganak si Michael? So siya ay pinanganak noong Enero two, two thousand eighteen at si Michelle naman ay pinanganak noong Marso eight, two thousand eighteen. Si Michael ay isang lalaki at si Michelle naman ay isang babae. So ilan ito sa mga halagang batayang impormasyon na dapat niyong malaman tungkol sa inyong sarili dahil ito ang nagpapakilala sa inyo. So muli nating banggitin ang mga batayang impormasyon na ito. Pangalan. Ang pagkakaroon ng pangalan ay nagpapakilala sa atin sa ibang tao. Diba? Kapag hindi kayo kilala, ang unang itatanong sa inyo ay pangalan kasi dito kayo makikilala. Ito ay ang pagkakakilanlan na tawag sa atin. Tulad mo, ikaw ay mayroong pangalan.
Palayaw. Ang palayaw ay ang pinaikling pangalan. Edad. Samantalang ang edad ay tumutukoy sa bilang ng taon mula pagkasilang hanggang sa kasalukuyan. Petsa ng kapanganakan. Ang petsa ng kapanganakan o kaarawan ay araw, buwan at taon ng pagsilang ng isang tao. Kasarian. Ang kasarian ay tumutukoy sa pisikal na katangian ng tao kung lalaki o babae. So, bakit mahalaga ang mga batayang impormasyon sa sarili? Mahalaga na ipakilala ng may tiwala sa sarili. Hindi nat- hindi ka natatakot, kundi tiyak at aktibo ka sa pagtugon kung ipinapahayag ang batayang impormasyon mo sa iyong sarili. Ibig sabihin, dapat hindi ka nahihiya na ipakilala ang iyong sarili. Mahalaga ang mga batayang impormasyon upang makilala ng maayos at mahusay ang sarili na nalilinang din ang tiwala sa iyong sarili. So, hindi ka dapat nahihiya. So, ngayon, nais kong punan mo ang mga patlang ng batayang impormasyon sa iyong sarili. Gawin mo ito ng may tiwala sa sarili sa pamamagitan ng aktibong pagsagot at tiyak na pakikibahagi. So, ako ay si. Sabihin mo nga ang iyong pangalan. Ang palayaw ko ay... O, ano ang iyong palayaw? Ako ay blank taong gulang. Isulat, uh, sabihin mo kung ilang taon ka na. At ako ay pinanganak noong... O, kung hindi mo pa alam kung kailan ka ipinanganak, maaari mong tanungin ang iyong magulang. Okay? Para alam mo kung kailan ipinagdiriwang ang iyong kaarawan. Alamin natin ang nawawalang letra upang matukoy ang mga batayang impormasyon. Una, ang nasa green, ano ang nawawalang letra? Tama, A. Ito ay pangalan. Ikalawa, sa dilaw, ano ang mga nawawalang letra? So, L at W. Ito ay palayaw. Sa blue, ano ang nawawala? D, edad. Sa orange, E, petsa ng kapanganakan. At sa pink, ito ay A, ang inyong kasarian. So, sagutin nyo nga kung anong batayang impormasyon ang tinutukoy dito. Ito ay tumutukoy sa bilang ng taon na nabubuhay ang isang tao. Anong tawag doon? Pangalan, palayaw, edad, petsa ng kapanganakan o kasarian? So, ito ay edad. Ito ay pinaikling pangalan. Pangalan, palayaw, edad, petsa ng kapanganakan o kasarian. So, ang tamang sagot ay palayaw. Ito ay nagpapakilala sa atin sa ibang tao. Ang pagkakakilanlan na tawag, ito ay pagkakakilanlan na tawag sa atin. So, ito ay ang inyong pangalan. Ito ay tumutukoy sa pisikal na katangian ng tao kung siya ba ay lalaki o babae. Ano yon? Siyempre, ito ang inyong kasarian.
Ito ang araw, buwan at taon ng pagsilang ng isang tao. Tinatawag din itong kaarawan. O, syempre, ito ang petsa ng inyong kapanganakan. Ngayon, makinig ng mabuti sa bawat pangungusap na babasahin at bilugan ang letra ng tamang sagot. So, piliin nyo ang letra ng tamang sagot. Si Mary ay babae at si Mary at si Mario naman ay lalaki. Ano ang kasarian ni Mary? So, si Mary ay isang babae. Si Edwin Cruz, na kilala sa tawag na Ed, ay nakasalubong ang kanilang punong guro na si Binibining Perez. Tinanong siya nito kung ano ang pangalan niya. Ano dapat ang isagot niya? A. Binibining Cruz, B. Binibining Perez, C. Ed Cruz, D. Edwin Cruz. So, ang tamang sagot dito ay D. Edwin Cruz, kasi tinatanong yung pangalan niya. So, yung buong pangalan mo ang iyong isasagot. Number two. Number three, Ali ang palayaw ni Alisa. Sa unang araw ng klase ay may nais makipagkaibigan sa kanya. Tinanong siya nito kung ano ang palayaw niya, ano ang isasagot niya? A. Ali, B. Alisa, C. Lisa, D. Isa. So, base sa ating uh, maikling uh, kwento, ang palayaw ni Alisa ay Ali. Ikaapat, naanyayahan ka ng iyong kamag-aral na si May para sa kanyang ika-anim na taong kaarawan. Ilang taong gulang na si May? So, napakadali. Ang sagot ay anim. Ikalima, isinilang si Richard noong ikalima ng Marso two thousand eighteen. Inanyayahan niya ang kanyang mga kamag-aral sa kanilang tirahan upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Kailan ipinanganak si Richard? So, A, ika-isa ng Marso two thousand eighteen, B, ikalima ng Marso two thousand eighteen, C, ikapito ng Marso two thousand twenty-four, at D, ikasyam ng Marso two thousand twenty-four. So, malinaw dito, ang sagot ay ikalima ng Marso two thousand eighteen na ito yon. Yan. So, ngayon, maaari nyo muling sagutan ang mga batayang impormasyon na ito. Magpatulong kayo sa magulang kung hindi nyo naunawaan o hindi nyo alam ang ibang batayang impormasyon na ito. Kasi mahalaga ito sa inyong pagkakakilanlan. So, naway may natutunan kayo ngayong araw na ito. Hanggang sa susunod nating lesson. Paalam!